Uy. Lah, uy. Lah. Uy. Lah. Diyan kanina, mga idol, oh. Diyan, oh. Sa may puno ng saging. O, ayan. Saan?
Tingnan mo.
Hala, uno. Oh.
Tingnan mo.
Grabeng patak ng dugo, oh.
Ayos ka lang?
Okay lang, bro.
Ingat ha.
Okay lang, bro.
Akyat tayo.
Ha?
Akyat tayo.
Sige, bro. Yun guys, nandito na kami sa ano. Paakyat na kami. Paakyat kami sa bundok. Nakatawid na kami sa ilog. Sagradong ilog. Grabe yung sagradong ilog. Oh, bro! Ingat, bro, ingat, bro! Ingat, ingat!
Ano ba yun?
Ha?
Parang may dumaan na pusa, bro.
Ha?
Parang may dumaan na pusa.
Di ko napansin dito, bro. Baka dyan lang. Ayan guys, no. Ayan guys, no. Dito pa lang kami sa ano, nakatawid pa lang kami, kakatawid pa lang namin sa ilog. Grabe ng pinagdaanan namin dito.
Mukhang pinaghandaan tayo, bro.
Kaya nga, bro. Kaya grabe na nangyari sa amin. Kanina, sa hindi pa ako tumawid sa ilog, hinila yung likuran ko. Tapos naman si Dupyo, no? Ngayon, katawid natin. Sana gabayan tayo, no? Ilayo tayo sa mga kapahamakan ngayon, ngayong gabi. Grabe.
Ingat ka, ingat ah.
Sige bro.
Mga pusa sa paligid bro.
Sige bro.
Biglang, biglang, ano? Hindi mabilis ba?
Yan oh. Itong puno na to. Diyan hinarang si Dokyo.
Ingat ka bro, maraming kawayan bro, baka masugatan ka.
Sige bro, sige bro. Oh. Uy. Sino yun bro? Sino yun?
Saan yun?
Oh. Sino yun bro?
Si Ragnor yata yun bro, nagsasalita.
Ha?
Si Ragnor nagsasalita.
Si Ragnor? Uy. Loh.
Ayun daw yung biktima bro.
Ha? Bro, nasaan yung sasalita? Uy. Bro.
Saan yung biktima? May biktima daw. Kinakain daw nila.
Ha?
Kakainin daw yung biktima.
Saan banda yung nagsasalita bro?
Hindi ko alam bro. Bro, alam na nila bro. Nandito tayo bro.
Kaya pala ay kanina ay parang may humila sa likod ko.
Uy, bro, itlog daw bro.
Uy, bro!
Uy,
Ingat ka bro! Uy!
itlog daw bro.
Sino yan? Magpapakita ka sa amin.
Ingat tayo mga idol, no?
Saan ka? Saan ka?
Uy! Yun oh.
Bro, nandun bro.
Grabe. Ang laki ng pusa, bro.
Pusa yun!
Oh! Ang laki ng pusa.
Uy.
Ang laki ng pusa, bro. Kulay itim.
Bro, nandun yun. Bro, ingat ka dyan bro.
Sige bro, sige bro. Diyan kanina mga idol, oh. Diyan oh. Sa may puno ng saging. O ayan. Palipat-lipat ang ano bro.
Tagalin tayo bro. Palipat-lipat siya ng area.
Oo. Grabe no. Ayan. Bro, ingat ka dyan bro. Ingat ka dyan bro.
Meron na naman daw silang bibiktimahin.
Lagyan natin ng asin.
Bro, yung itlog daw bro.
Oh, ingat ka dyan bro.
Ingatan mo yung itlog mo. Baka kukunin.
Asin tayong dala mga idol. Sasabuyan natin. Ge. Ge, lapit. Ge, lapit, lapit. Hindi ka makakalapit sa amin, oh. Ge. Pakita mo yung galing mo.
Pakita ka Ragnor.
Ge, lapit. Pakita mo yung galing mo. May asin. Ito pa. Eh, hoy. My God. Uy. Ge, lapit. Ano, nasaan ka ngayon? Ano, nasaan ka ngayon? Yan.
Napansin ka bro?
Huminto na bro. Wala na. Wow. Oh. Yan na naman.
Hoy, saan ka?
Ay kumpiyansa bro. Ay kumpiyansa bro. Ay kumpiyansa. Ay kumpiyansa na bro.
Ge. Ano yun, bro? Ha? Huwag kang magkumpiyansa dyan. Bigla lang yang lilitaw. Bigla, bigla lang yang mapakita.
Bro, may mga dugo dito, bro.
Ha?
May mga dugo.
Baka na yan may ano na siya, bro, na nabiktima.
May mga dugo dito.
Ha?
May dugo.
Saan?
Ito, tingnan mo.
Hala, uno.
Hmm?
Oh.
Yan mo.
Grabing patak ng dugo, oh. Grabe, oh. Wow. Oh, ito pa, bro.
May mga dugo. Baka ito yung sinasabi.
Wow. Oh, ito pa, bro.
May mga dugo. Baka ito yung
Wow. Oh, ito pa, bro.
May mga dugo. Baka ito yung sinasabi ng biktima, bro.
Huwag kang magkumpiyansa, bro. Andito lang yun sa palibot, bro. Andito lang yun sa paligid. Ayan, mga idol. Wow. Wow. Ihanda mo asin mo, bro.
Bro, nandyan, bro.
Ihanda mo yung asin mo.
Nandyan ka lang pala, ha?
Ihanda mo yung asin mo. Ito. Itong asin ko, mga idol. Ha. Ngayon ka. Sige, sige, lapit. Yan, lapit, sige. Sige, lapit, magsilapitan kayo. Tingnan natin. Makalapit ba kayo ngayon? Oh. Sige. Sige. Sige, daming asin natin. Sige, ngayon. May dala-dala kaming asin. Baka kala nyo, ha. Bro, huwag mong ubusin asin mo, bro, ha. Bro, huwag kang magkumpiyansa dyan. Baka bigla lang yung susulpot yan.
Dito nagtatago eh.
Sige, sige. Grabe yung patak ng dugo, mga idol, oh. May ano, may nabiktima na raw sila dito.
Pakita ka.
May nabiktima na raw sila dito kanina.
Dito yung boses mo.
Kaninang hapon. Yung ano, pagka nag-agaw yung ano, dilim at saka liwanag, pag madilim na, yan, nagsilabasa na sila dito. Kawawa yung ano, nag-harvest ng lansones. Baka yun ang kinatay nila.
Uy, wala.
Ha?
May tumakbo dun, bro. Tara.
Oh.
Lah, si Ragnar yata yun.
Wow, my God.